Good morning po mga ka-farmers. Um, two days na po tong aking binabad na bote. Ayan po, diba? Ganito nyo po makikita kung okay na ba siya nalilinisan. Yan yung madali na siyang alisin. Ganyan. Ganyan, no? Oh, diba? Naalis na yung mga naiiwang papel. Ayan po mga ka-farmers, meron po mga nilagay ako dyan na Joy. Then, yung brush, tsaka yung toothbrush, tsaka yung foam, yung sponge, tsaka yung kahoy, tsaka yung tela. Nilagyan ko na ng Joy yan. Ang gagawin ko dito ay iis-isin yung bawat gilid niya. Ito, escoba, brush. Para itong mga nakikita nyong maliliit na naiwan na papel. Ganyan. Ayan o. Mabilis na siyang alisin. O, di ba? O, boom. Panis. O, ayan o. Kitams. Tas eto, may Joy. Eto po mga ka-farmers, mag-i-start na po ako dito ng pag-iis-is ng bote. Ito po kasi yung pamamaraan para malinis ang mabuti yung bote. Ayan. Kasi yung paligid niya, nagkakaroon po siya ng ano, dumi sa gilid. Ayan, kailangan pong is-isin ng mabuti. Kasi yung pinaka papel po niya, nagkakaroon, nag-iiwan po siya ng white. Ayun. Kaya kailangan is-isin mabuti para mawala yung mga dumi sa paligid niya. Mamaya po yung step naman kung paano ilagay din yung mga kailangan panglinis sa loob ng bote. Sa part po na yon, sa una lang mahirap, pero sa pag, pag nasanay ka na, mabilis na lang yan. Yan po mga ka-farmers.
Ito pong part na to mga ka-farmers, kaya ko po tinataob para yung mga ibinabad kong tubig dun sa loob ng bote ay maalis. Para maitaob-taob ko siya, maisalansan ko siyang maayos. At mawala din yung mga tubig dun sa loob. Para mas mabilis yung aking pag-iis-is. Yun, yun kasi yung, yun lang kasi yung pamamaraan ko kung paano mapabilis yung trabaho. Tapos yung takip din dyan, aalisin ko din yung puti dun sa loob. Ayan, iniis-isan ko lang siya ng paulit-ulit. Pinabilisan ko na din yung pag, pag-edit ko dahil pinas forward ko na siya kasi matagal-tagal din pag-iis-is ng bote. Ayan.
Ito po mga ka-farmers, yan yung mga nais-isan ko na, ayan, naka-ready na. Pinakita ko na rin kanina, naka-ready na yan. Yan lang po yung nais-isan ko, mga ano na yan, nasa seventy plus na siya. Kaya, ayan, mag-i-start na din ako dyan. Pinapakita ko lang kung ano yung itsura ng isisan, diba? Ganyan ginagawa ko para isalansan siya ng maayos.
Dayan eh. Siyang nagtali siguro. Gumaganon na ako. Masakit. Agad, nanay. Sabi magpatay ko. Doon sa may video kasi pinapanood ko. Yung para kang nagkaroon ng ano. Ano yung paa niya?
Ayun po guys, pa bago po ako maglagay ng, maglinis
Paa ni tatay.
Baho.
ng bote, nilalagay ko po muna yung mga bote dyan sa tubig na merong
Ha?
Yeah.
Joy. Ganyan. Pupunuin ko yan ng ganyan, ganyan para, syempre, bas-, basta para sa akin, mas nadadalian ako sa ganyan.
Tagal naman.
Kasi yung loob niya maibababad mo rin sa merong Joy or sabon, ganyan.
Pinulot ko yung isang kumot.
Ayan, nilalagyan ko pa rin ng tubig siya dyan sa loob para mas okay siya.
May isang puno pa dun eh, kaya lang hindi ko mabunot. Kaya hindi ko binunot.
Ito ang aming
Barita lang.
Ayan po mga ka-farmers, inaanuhan ko lang siya ng sponge, ginaganyan ko siya para mawala yung dumi din pa rin sa paligid. Pagkatapos niyan, ilalagay ko yung mga tela, yung tela na ilalagay sa loob. Dumadaldal pa kasi ako dyan, kaya medyo matagal. <laughs> Ayan po mga ka-farmers, ilalagay ko na po yung tela dyan sa loob. Ganyan, ganyan ko siya kadaling inilalagay. Ganyan lang. Nang paulit-ulit mong gagawin yan. Tutulungan na rin ako ni ate dyan para mas mapabilis ang trabaho. Ayan, tela din niya. Ganyan lang siya kaliit. Yan, ikot-ikutin. Sobrang diin kaya niyan. Kung alam nyo lang. Ganyan lang po. Linis ang mabuti ha. Yung mga paligid. Kailangan madiin ang gagawin. Tapos yan, kinuha ko na rin yung brush. Yung paligid. Yan, sa may unahan. Yung hindi naaabot ng tela. Tapos, sponge ko ulit siya. Tapos yun, okay na. Basta malinis ha. Malinis na siya. Satisfy ka na sa linis ng bote. Okay na yun.
Ayun po mga ka-farmers, di ko na po naipakita kung paano linisin yung takip, pero nalinis ko po yun. Diyan. Ayan. Tapos sabi ko kay nanay, try mo nga na ikaw nga magsalita ng Ilocano. Pakinggan nyo po mamaya. Matatawa kayo. Tawa lang kami ng tawa na ni ate dyan.
Luglugan mo maigi. Siyempre. At yun naman ang pangalawang banlaw. Yun po ang ating proseso. Ganun lang kabilis. Babanlawin na po natin. Tapos na po tayo. Ito po ang unang banlaw. At yan naman po ang pangalawa.
Ayan, di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo na pag nalinis mabuti, malalaman nyo, malalaman nyo naman pag naglilinis kayo ng ganito, ay
Luglugan. Amuyin niyo din kung amoy sabon naman.
malinis. Ayan o, di ba? Wala kang makikitang stain dyan.
Ayan.
As in, malinis talaga yan.
Mas maganda po pag ginamit niyo Joy, yung sabon.
Yes, sinabi ko rin yun.
Ay, sabon. <laughs> Para hindi gaano amoy.
Ayan.
Kasi pag paresan, maganda.
Di ba?
Ano?
Ayan o. Oh. Bago isinop, ilalagay dito sa laundry para matiktikan.
Papatik. Kailangan.
Aw.
<laughs> Kastoy.
Mm. Luglugam nga nalaeng.
Wen.
Mm. Saka ikabil mo dito'y laundry, tapno matiktikan nalaeng. Oh. Bago bago kargaan ti gatas, ito matiktikan pay.
Agpaiso ka. Apay nga ipati. <laughs> Ngipin mo rin ang gigigil.
Mm. Kasta ni oo, awan pirdignan.
Uh, Wen.
Mm.
Saglit nga! Same.
Hmm, istunan.
Paano malalaman kapag malinis na?
Ungutin mo pa.
Siyempre makitam nga nalaeng, no nalinaw ti bote, ik- di nalinisan. Oh. Bagtik ni Jhonalyn. Sa ti pinagbuggo ti bote, kalublang nun. Oh. Intayo nga manganan.
Nalpasan?
Mm, nalpasan, intayo.
Anyata. Anyata.
Kalob.
Luglugan. Takip.
Kalob, kako na nga.
Takip tibo tibotem. Kamu kasi ah.
Mm, kalob. Atoy ti kalob na, oh.
Kalog. Ah, kalog.
Kalubak nga kalob lang nga roden.
Kalog yung takip.
Hindi kalob, kalob.
Kaya nga, kalog.
Oh!
Hindi?
Kambing daw, mabilat.
Ano ba ito ay?
Yung.